Nasubukan mo na bang kumain ng sinasabing strangest snack in the Philippines? Talaga namang strange ang pagkain ito dahil ibang-iba siya sa mga pagkain na kadalasan nating kinakain. Hitsura pa lang ay talagang magugulat ka dahil ito ay kakaiba. Alam niyo ba kung ano ang tinutukoy ko? Ito ay ang balot. Isa itong itlog ng bibe na dumaan sa fertilisasyon, kasama ang isang halos buo ng embryo sa loob na pinapakuluan at kinakain kapag nabalatan. Kadalasan, kinakain ito na may kasamang suka at asin. Pero bago pa man maging isang ganap na balot ang itlog ng bibe, ay dadaan pa ito sa isang mahabang proseso. Pagkatapos i-harvest ang itlog ay inilalagay ito sa incubator na may tamang init lang para mabuo ang embryo. Pagkalipas ng siyam na araw sa loob ng incubator, dumadaan naman ito sa isang proseso na tinatawag na candling. Sa prosesong ito, pinapailawan ang itlog para tingnan kung may nabuo na bang embryo. Dito hinihiwalay din nila yung tinatawag na penoy o yung itlog na walang nabuong embryo. Alam nyo rin ba kung bakit tinatawag itong balot? Ito ay galing sa tradisyonal na paraan sa pagproseso na kung saan ang itlog ay nakarap o nakabalot during the incubation period. At ang itlog naman na kung saan nakabalot pa ng whitish covering ay tinatawag na balot sa puti o wrap in white. Saan nga ba ang pinagmula ng balot? Ayon sa mga dalubhasa, ang pagkain daw ng balot ay nagmula pa sa China. Ito ay tinatawag nilang maudan na ang ibig sabihin ay feathered or hairy egg. Ang mga Chino daw ang nagpakilala ng balot sa mga Pilipino na kinalaunay naging tradisyonal na pagkain ng mga Pinoy. Alam nyo ba na hindi lang ang mga Pinoy ang kumakain ng balot? Sikat din ang pagkain na ito sa mga Southeast Asian countries kagaya ng Laos na tinatawag nila itong Kai Luk, Kai Kao sa Thailand, Chong Vetlon sa Vietnam, at Pong Te Kon naman ang tawag sa Cambodia. Ayon sa dalubhasa, ang pagkain daw ng balot ay maaari kang makakuha ng mga nutrients na makatutulong sa iyong katawan, tulad ng calories, protein, iron at calcium. Pero kahit maraming nutrients ang makukuha sa balot, alam nyo ba na maraming tao ang hindi kumakain nito? Maliban sa itsura ng pagkain ito, may mga tao talaga na hindi kumakain ng balot dahil ito ay pinagbabawal ng kanilang relihiyon. Sa Judaism, pinagbabawal ang pagkain ng embryo ng kahit anong ibon. Sa Islam naman, ipinagbabawal ang pagkain ng karne ng hayop na hindi maayos ang pagkatay. Dapat dumaan ito sa tamang paraan na tinatawag nilang sumbali.
At dahil ang balot ay may partly developed na embryo, ito ang dahilan upang tawagin itong haram o forbidden. Ikaw, kumakain ka ba ng balot? Kung oo, paki-comment naman sa ibaba kung ano ang naging experience mo nung una mong matikman ang pagkain ito. At kung hindi pa, ano ang mga dahilan mo kung bakit ayaw mong kumain ng balot? Paki-comment na rin sa ibaba kung taga saan ka para alam namin kung saan umabot ang video naming to. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.